I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? So ngayon, yung aso ko, si Wina, yung nanay ng mga tuta, ayaw kumain. Parang masama yung pakiramdam, kaya ayan, pakainin natin. Ano, di niya kinain yung pagkain niya, oh. Ayan, pakainin natin ng kanin, tsaka may ano, yung mga inuwi kong buto-buto. Baka dito kumain siya. Na ano siya eh, nanlalata siya eh. Ewan ko, masama pakiramdam. Siya, oh. Yeah. Ah! Mas ka dyan. Dito kasi mga tuta eh. Kaharang eh. Ay! Mas ka dyan. Mas muna kayo dyan, ha? Nanay niya papakainin ko. Para may lakas. Huwag kayong aagaw. Yun na. Ah, ah. Shh. Kain ka. Shh, shh. Kain ka, kain ka. Kumain ka. Kulit naman itong mga tuta. Tabi na. Kain ka. Anong problema? Ayan o. Kanin. Ah! Oh. Kain ka. Psst. Ay. Mamatay ka dyan. Init pa naman. Init pa naman ang init ng katawan niya eh. Pero inanuhan ko na siya ng, binanyusan ko na siya ng suka eh. Eh. <laughs> Maayos ko eh. Sama pakiramdam ni ano eh. Dahil pa naman sumususo. Ah, gusto mo, ihiwalay kita. Dali mo na kita doon sa ano, terrace ha. Para hindi ka masusuhan. Ah, kain ka na. Kain ka. Kain ka, kain, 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 kain. Ah, kain ka na. Ayun na. Ay. Ba't ka dyan? Kumain na kayo eh. Ah, lika, lika, lika. Kain ka na. Kulit. Doon ka muna sa terrace. Ah. Para hindi ka maanuhan dito ng mga anak mo. Init mo, oh. Hey! Init si Wina. Tabi ka dyan, tabi ka dyan. Tabi ka dyan. Kumain na kayo eh. Oh, mainit. Wina. Lalabas kita. Ha? Lalabas kita. Tara. Lalabas kita sa ano. Takay ka na. Kumain ka. Eh! Mis ka dyan, mis ka dyan. Huwag kang pumasimple dyan, ha? Kumain ka na. Pakainin nyo naman yung nagpapadede. Ah, eh. Mina. Ah. Masama talaga yung pakiramdam nyo. Ayaw nyo kumain.
Ay, ayaw kumain ni Wina. Nakadelikado to. Mukhang maililibing tayo ah. Wina! Wala na yatang gatas yung dede niya oh. Ay, meron naman. Wina! Hey! Ayaw lumabas. Hey! Hey! Ayaw niya. I-ano ko na lang. O, kainin nyo na itong pagkain niya. Ah, kainin nyo na yan. Tulungan nyo. Ah! Ayaw kumain ni Winnie eh. Ilalabas ko siguro siya. Labas ka? Ah! Winnie! Ah! Lalabas ko siya. Para makapagpahinga. Mga kabro, dalhin ko sa terrace. Kasi masama yung pakiramdam niya eh. Tapos may anim na sumususo. Baka lalong manghina. Iano ko muna siya. Lagay ko muna dito sa terrace. Para makabukod muna siya. Yeah. Mahirap pag may alaga ka dito sa ano. Hindi ko alam kung paano ko siya lalabas. Lain. Pagka ano to, baka bukas manigas na lang to eh. Tara, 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 tara. Labas, labas, labas. Kami, kami. Hey. Labas ka. Labas ka. Tara, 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 tara. Labas ko siya. Uy. Nangyari sa'yo? Ha? Bakit? Pilay ka ba? Buhat? Papabuhat. <laughs> Hawak ako cellphone. Paano kita mabuhat? Oh. Ito ka. Tara, tara. Ito ka, tara. Ito. Tara, tara, tara. Buhatin ko lang mga kabro, ano? Buhatin ko lang muna siya. Hindi ko mabuhat na sabay. May cellphone tayo hawak eh. Init niya oh. So, ayan mga kabro.
Ano lang mga kabro.
Nabuhat ko na siya. Dinala ko muna dito sa ano, sa loob. Kasi malamig dito eh. Para baka sobrang init kasi doon. Nina. Ika lang. Ha? Mutla ka.
Dede mo. Wala nang may pagatas. Init mo. Mainit siya eh, mainit. Okay ka dito? Dito ka muna. Ha? Diyan kita ng pagkain mo dito ha. Para ano, pagka naisipan mo kumain, kumain ka. Kunin ko lang yung ano niya. Lalo tayo. Kaya lang, lalamigin na. Kunin ko na rin yung ano niya, para yung unan niya. Baka lamigin <laughs> naman doon, manigas naman doon. Diba? Eh pagka dinala ko naman siya dito, sigurado, kukuyugin siya ng mga anak niya eh. Wala na nga siya may padede. Malalaki na to eh. Walay na to eh. Baga walay na sila eh. Hoy, tabi kayo. Tabi. Matuto na kayo ha. Marunong na kayo kumain eh. Huwag masyadong anuin yung nanay nyo. Kaya nyo naman nang di dumede. Okay? Kinuha ko lang yung higaan niya para may pampainit din siya doon. Kasi pag gabi, umaga, lamig. Wala, wala. Ina. Hey! Ina! Na! Nawala. <laughs> Sa putan. Ina! Saan ka? Ayun siya, oh. Ah. Ina! Ako kumakain siya. Sa Ilocano, yung agarab. Parang ganun. Ano? Ka lang? Okay ka lang dyan? Ano yun? Agarab siya. Parang kumakain siya ng mga damo-damo. Siguro, nagme-medicate sila. Pagka masama pakiramdam. Yun siguro yung way nila pag ano. Alam nila yung mga pwede nilang kainin pag masama pakiramdam nila. Eh, biglang tumayo eh. Yan na. Teka, halika rito. Halika dyan. Ha? Halika lang dyan.
Dilim na oh. Kang lalayo ah. Ang masaklap yan, baka i-fleshing na niya yung sarili niya eh. Diba ganun yung mga hayop minsan, pagka yung alam nilang malapit na silang ano, parang hindi na nila kakayanin. Parang ramdam nila, hindi na nila kaya yung nararamdaman nila. Pinipleshing nila yung sarili nila, parang tinatago na nila yung sarili nila sa isang sulok hanggang sa mamatay na sila doon. Yeah. Ka lang dyan? Ha? Ano yan? Bakit? Ah. Pakiramdam. Okay lang? Okay lang? Ha? Bakit? Sige, di mo na kita dadalhin doon sa mga anak mo, ha? Para lumakas-lakas ka. Ah, yun lang. Parang sumuka siya ng dugo. Ayan, dugo. Problema. Ha? Problema. Sumuka siya ng dugo. May dugo yung bibig niya eh. Eh? Oh, may dugo oh. May dugo yung bibig mo. Ha? Kaya mo yan ha. Punta ka lang doon sa ano. Pagka ano. Kain ka na. Kain ka na. Eh? Ah, tamlay ka oh. Ah, tamlay ka na. Tara doon. Tara doon. Toy. Pina. Oh, tignan ka ni Muning oh. Tignan ka ni Muning. Pwede yata ang flashlight. Hindi kaya. Tara. Tara. Come here, come here, come here. Lakad ka na. Tara. Okay ka lang dito? Ha? Okay ka lang dito? Init mo, mainit ka. Papaalam ka na yata, uwi na ha. Papaalam ka na. Baka bukas, matigas ka na bukas. Ha? Baka bukas matigas ka na niyan. Kaya mga kabro, oh. Matamlay na siya eh. May lumabas na dugo sa bibig niya. Wala man tayong mga gamot dito.
Ah. Ha? Ayan, init lang yan, init ha. Mamaya, malamig na mamaya. Malamig na mamaya ang ano, gabi-gabi. Ah, dito ka muna. Ha? Okay ka lang dito, okay ka lang. Nakatayo ka man. Ah, papaalam na si Wina natin mga kabro ah. Init kasi. Init ng ulo niya oh. Init yung katawan niya eh. Okay ka lang? Ha? Ha? Baka ito na yung huling ano natin na Wina ha. Ah, papaalam ka na ba? Oo. Mag-iiwan ako ng isa doon, kapalit mo. Ah, siyempre lalaki na. Mag-iiwan ako ng isa doon, kapalit mo. Ah. Ayan. Tamlay na niya eh. Ayan. Ayan. Tara, tara, tara. Tara, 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 tara. Tara. Delikado si Wina. Tara doon. Oh, tinan mo, inaano ka ni Muning oh. Oh. Nililibang ka ni Muning oh. Ha? Nililibang ka ni Muning. Tara. Ah, ano, madilim na dito tayo sa labas mga kabro eh. Medyo madilim na oh. Sunset na rin. Yeah, madilim na dito. Tara, tara, Pina. Pina. Come here, come here. Tara, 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 tara. Lakad ka, lakad, lakad. Lakad. Ay, papabuhat na naman. Ito na ah. Nakalakad ka nga dito eh. Diyan ka lang. Okay ka lang dyan. Ah, palamig ka lang dyan ha. Ah, pasok na ako ha. Pasok na ako oh. Ah, pag okay ka na, doon ka lang sa loob ng ano, shower ha. Okay? Galing ha, pagaling. Sige, ano mo yung sarili mo muna dyan. Ano mo yung sarili mo. Ha? Compose mo yung sarili mo ha. Kaya mo yan. Okay? Pasok na ako. May ahas mo mamaya dyan. Ay, ako. Hindi natin alam mga kabro. Iwan ko na lang to dito para kung sakali. Sakaling ano, mamaya dito siya humiga. Kasi malamig eh. Papaalam na si Wina. Doon na siya oh. Hindi na makita. Yun yung puti.
Ay, nako. Talaga, wala man tayong magagawa. Inano ko naman na siya kanina. Na! So, ganito na lang itong video natin mga kabro. Update ko na lang kay bukas. Kung anong mangyari kay Wina, di natin alam. Di natin sigurado. Kaya lang malampasan niya yun. Hiwalay ko na siya sa mga anak niya kasi pag idinikit ko siya doon, baka mamaya, siyempre, sususo yung mga anak niya eh. Baka lalo siyang manglambot. Ayaw naman niya kumain. Ayun lang mga kabro. Nandito na lang itong video natin. Thanks for watching. Update ko na lang kayo bukas kung ano mangyari kay Wina. Kung talagang hanggang doon na lang siya. Wala man tayong magawa. Wala man tayong gamot dito na available. Nasa farm lahat. Tsaka pambaboy lang yun. So, ganito na lang mga kabro. Thanks for watching. Peace out.
I came from the mud. There's dirt on my hands.